Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga SSS members dito sa ating bansa. Kailan nga ba maibibigay ng SSS ang dagdag 1,000 pesos sa ating mga pensioners? Ating alamin. Ayon sa isang comment sa kanilang Facebook page live, itinanong ng isang pensioners kung kailan nga ba maibibigay ng SSS ang second tranche na 1,000 pesos. Ito naman ang tugon ng SSS sa katanungang ito. Nais man ng SSS na tumugon sa panawagan ng mga pensioners na ito, ang pagbibigay ng pangalawang 1,000 pesos na karagdagang benefits allowance sa kasamaang palad ay makakabawas sa kakayahang mapanatili ang pondo ng SSS. Maaari itong maapektuhan sa kakayahan ng aming institusyon na magbibigay ng benefits payment sa aming mga members at pensioners sa hinaharap. Makakaasa po kayo na ang SSS ay patuloy na pangangalagaan ang pondo at isaalang-alang ang kapakanan ng lahat ng mga stakeholders. Ito ay para sa hinaharap.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!